For today's video guys, sa wakas mapapalitan na natin ang trapal, itong DIY trapal pond natin. Medyo natagalan nga lang tayo ng pagpalit ng trapal dahil nagkaroon ng konting problema sa supplier ng trapal. Sasabihin ko sa inyo mamaya kung ano yung nangyari, pero bago po yan, papasukin muna natin yung intro. Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. And for today's video, papalitan na po natin ang trapal itong blue pond. Kaso nga lang, nagkaroon tayo ng problema, na-cancel po yung order natin na black pond, yung makapal na pond, kagaya po nung ininstall natin dito sa ating grooming pond na nasa likod ko. Kaya ayun, nag-order na lang po tayo ng ibang trapal at medyo manipis po yung na-order natin, pero okay lang naman dahil rubberized naman po siya. Pero mukhang na-scam po tayo doon kasi sabi po niya nung seller ay wala pong dugtungan yung trapal, pero nung dumating na po sa atin ay may dugtungan pala. Yun nga, binlock na po tayo at yun, alam na po natin, na-scam po talaga tayo. Pero gagawin na lang po natin ang paraan kung paano po natin yung pagtitibayin yung may dugtungan po na yun. Matibay naman yung pagkakagawa natin sa frame at lalapat naman po talaga yung trapal dito, kaya di po siya gaanong mas stretch. Yun po kasi yung isa sa problema pag may dugtungan po yung trapal. Pag di po gaanong maganda yung pagkakagawa ng frame, na stretch po yung trapal kaya naubutas po siya. Pero itong nagawa po natin na frame, maganda po siya at matibay naman. Pero gagawan pa rin natin ang paraan para mas mapagtibay pa po yung dugtungan ng trapal. Kaya tara! Ito po yung trapal na na-order natin. Yan. Wala pong kulay black. 10 by 12 po yung sukat niya. Kaso nga lang may dugtungan po siya. Pero yun, gagawan pa natin ang paraan yan. So yun, ito po yung frame ng ating blue pond. Naayos na po natin to lahat. Napataasan po natin yung level nitong pond ng mga 4 inches. Yan, may nahanap na po tayo dito na kahoy sa mga panggatong po namin. At medyo matibay pa naman kaya naikabit po natin dito. Yun. So yung ilalim po niya, naayos na din po natin. Napaka-importante po guys, lalo na pag manipis po yung trapal, na maganda po yung pagkakagawa ng frame at may mga plywood po talaga lahat ng area para di po ma-stretch yung trapal. Kagaya na lang po nitong laminated sack lang po yung gamit natin dito, pero di naman po siya nabutas kasi maganda po yung pagkakalapat at di po na-stretch yung trapal. Ayan. Pinalitan lang nga po natin to ng trapal kasi gusto ko po sanang isabay po dito sa ating main pond or dito sa ating grooming pond. Nagpalit po kasi tayo dito ng trapal. Sinabay ko na lang po sana. Kaso nga lang, na-cancel po yung order natin itong black na trapal na makapal. At nasimula na po natin gawin itong ating pond at Butas na po natin yung trapal. Kaya kailangan na lang po talaga nating kumplituhin po itong pagka-set up nito para mailipat na po natin yung mga isda na nandito sa temporary pond nila. Malaki naman po itong temporary pond pero kailangan na po natin silang ilipat dito para makagalaw na po tayo dyan at magawa na po natin yung mga ibang project. Kung gusto nyo po palang makita kung paano natin binuo itong frame po natin na to, balikan nyo na lang po yung video na pag-set up po natin ito nung pinakauna na ginawa po talaga natin itong frame. Mga ritasong kahoy lang din po yung ginamit natin dito sa frame po na ito. <laughs> Mga panggatong nga lang po namin dito. Pero yun, may nahanap tayo ng mga medyo matitibay pa, kaya eto, nagamit po natin. Balikan nyo na lang po itong video na to para makita nyo po kung paano po natin to sinet up or ginawa yung frame po ng fish pond po natin na to. Ayan, simulan na po natin ilatag po itong trapal. Bago po pala natin ilagay yung trapal or install dito sa pond ay ayusin po muna natin or lalagyan po muna natin ng ganito. Tape po siya na parang may adhesive. Lalagyan po natin yung mga dugtungan niya para in case na ma-stretch, may tape pa po tayo na mag-hold po dun sa trapal. Yan po siya. Ito po yung itsura niya. Ito yung tape guys. At kukuha po muna tayo. Yan. Mga 1 meter siguro. Tapos, hatiin po natin. In case na ma-stretch man konti yung trapal, ito yung dugtungan, no? Ngayon, ididikit na po natin yung tape at make sure lang po tayo mga kahabi na safe at malinis po yung area kung saan po natin ilalatag yung trapal para di po siya mabutas kung may mga matutulis po dyan sa pinaglatagan po natin ng trapal. Napaka-importante po nun para hindi po tayo pabalik-balik po yung trabaho po natin. At ito, ginawa ko lang po dito is diniin ko lang po yung tape talaga dito sa trapal. Ayan, tatapos na po natin lagyan itong tape na may adhesive po siya. Yun. Ngayon, ikakabit na po natin yung trapal dito sa frame ng pan. Madali lang naman to mga kahabi. Kunin na po natin yung center ng ating trapal tapos ilagay din po natin doon sa center ng pan para mailatag po natin ng maayos yung trapal. So ayan mga kahabi, natapos na po natin ilatag itong trapal dito. Ayan, yan po yung itsura niya dito sa malayo. Dito lang po tayo talaga nahirapan kagaya po nung unang nag-set up po tayo nito. Dahil medyo mas makapal po kasi itong trapal na to compare po dun sa laminated sa, kaya medyo nahirapan po tayo na pagtupi dyan na area. Meron po kasing poste dyan na support po dito sa ating roofing, kaya di po natin pwedeng tanggalin. Kaya yung panda lang po mismo yung in-adjust po natin. Ayan po yung itsura niya.
Yan. Okay naman, di naman ganong kulubot dyan na area. Naayos naman po natin. Dito naman. Yan. So di ko na po muna sinecure talaga yung mga pako. Yan, kung mapapansin nyo. Dahil lalagyan pa po muna natin ng tubig para di po talaga ma-stretch yung trapal. So yun guys, green pond na po siya, hindi na po siya blue pond. At same color po ito ng mga pinakaunang trapal pond na ginawa po natin, katulad po nung naka-bottom drain. So ngayon, lagyan na po muna natin ng tubig. So yun guys, nalagyan na po natin ng konting tubig, ilang balde lang po itong pan natin. Yan, para makuha natin yung tamang distansya niya sa gilid na hindi po ma-stretch yung ating mga trapal. Bago po natin siya i-fix na ipako, dapat walang tension dyan sa gilid para di po ma-stretch or mapunit yung trapal natin. Ayan. So ngayon, pupunuin ko na po muna ito ng tubig at medyo madami-dami hakutan din po ito ng tubig mga kahabi. Kaya sa next video po natin, papakita ko po sa inyo na paglipat na po natin itong mga alagang isda po natin dito sa temporary pond, pabalik po dito sa ating bagong pond or bagong palit na trapal. Pupunuin ko po muna ito ng tubig, tapos i-connect po natin yung, yan po yung pipe ng ating pump, tsaka yun po yung output ng filter po natin. So sa next video, complete setup na po ito at nakakabit na po yan lahat at nakaanda na po lahat na system natin. Yan, para paglipat na lang po nitong mga isda natin dito. So ayan, eto na po muna sa video po na ito mga kahabi. Medyo hapon na rin po kasi dito sa amin, kaya ko-continue ko na lang po ito bukas. Lalagyan ko po ito ng tubig para next video may lipat na nga po natin yung mga alaga isda natin pabalik dito sa kanilang pond. Mas malaki na po itong pond nila kasi pinataasan po natin ng konti at yun, tataasin po yung level ng tubig. Mas mag-i-enjoy po yung mga alagang isda po natin. So yun mga kahabi, dito na lang po muna. Update ko na lang po kayo. Check nyo po yung next video po pag-upload po natin ito. Yun. So yan lang po mga kahabi. Maraming salamat. Thank you for watching and see you on my next video. Peace out. So yun guys, ito na po yung nahakot po natin na tubig kahapon. Yan, nangalahati po talaga yung nahakot natin tubig. Tapos nilagyan din po natin ng temporary din na filter na pansala po dun sa mga parang acid build up nung tubig na galing sa poso. Ayan, nilalagyan ko talaga ng filter para hindi po magka-markings yung ating pond. Yan nasa ilalim. Namumuti-puti kasi siya hanggang dyan sa level ng tubig kung hindi po natin nilagyan ng filter na pansala tulad po niya.
So ayun, pupunain ko na po ito ng tubig. Pagkatapos ay i-connect ko po yung ating filter at cycle na po muna natin yung tubig. At yun, may mga filter media na naman po tayo dito na existing, kaya di na po gaano matagal po yung pag-cycle natin ng tubig. Tapos lalagyan din po natin ito ng Nitrobacta para mas mabilis magkaroon ng beneficial bacteria itong ating pond. So abangan nyo lang po yung next video po natin.